Pagkatapos balatan, yun, ayan na, ginagatungan na. Kaya in-in lang po yan mga kauragon para yung luto, klaradong klarado.
Buhay magkukupra at magkakawit. Mga idol, andito na naman ang inyong lingkod sa bukid, sa kuprahan. Yan ang aking kasama, nagkakawit. Ito na po ang mga minanakawit. Yan, tanghaling tapat. Andito po kami sa gitna ng kanyugan. Yan. Papakita ko po sa inyo yung iba.
Aba, tingnan mo yan si Tupe, mga kauragon. Ayan o. Ang tagal makapalaglag ng nyog. Ayan o. Oh, laglag na. Ayun na sa baba. Oh, ayan na. Muntikan pa ako dyan. Oh, yun na. Oh, oh. Tinignan lang ako ni Tupe. Mabuti nga lang ay medyo mababa. Katibay ho niyan. Ayan po yung ibang mga nyog, oh. Ang dami na namin na kawit.
Buhay magkukupra at magkakawit. Mga idol, andito na naman ang inyong lingkod sa bukid, sa kuprahan. Yan ang aking kasama, nagkakawit. Ito na po ang mga minanakawit, oh. Yan, tanghaling tapat. Andito po kami sa gitna ng kanyugan. Yan. Papakita ko po sa inyo yung iba. Ibis namin kalabaw. Yan si Tata Jun Nabaw. <laughs> Yan yung iba. Yan taga bunot. Taga balat ba? Kaya doon naman taga sahog. <laughs> Yan, tanghaling tapat.
Ginagawa mo.
Unan!
Pagkatapos po niyan balatan, eh bibiyakin na. Napakabiyak po niyan mga kauragon. Lalagay po dyan sa kuprahan. Gagatungan na. Ayan po si Kuya Don, siya po yung taga tambak dyan ng nyog.
Siya po yung taga-hakot ng binabalatan ng nyog. Ah, ayan. Sasakay na naman si Kuya Don sa kanyang toro.
Yan. Saka naman po, ayun naman po si Tupi, taga-kawit. Bog! <laughs> Yan ang aming taga-kawit na makapalupit. Galit na ho yan. Tanghaling tapat ho.
Ginagawa mo.
Nauuhaw na po yan mga kauragon. Eh sobrang init po ba naman. Summer na summer.
Siya ho ay nauuhaw.
So ayan, ayan ang aming kuprahan.
Ang init po mga kauragon. Super super. Tanghaling tapat po. Dito po kami sa gitna ng nyog. Mga nagkakawit. Ay nagpapahinga po muna kami. Tanghaling tapat, tang alas dose alaang ho. Sobra. Iinom po muna tayo ng tubig. Wait lang ho.
So ayan na nga po mga kauragon. Ginagatongan na po namin. Mild lang po ang gatong para yung luto marami po, para clear na clear. Hanggang dito na lang po ang aking video. Please like and share. Subscribe.